Hello po mga ka-Dragon, ayan, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayong araw ay pupunta tayo sa farm. Pero si JJ hindi makakasama kasi nagpapatrabaho sila, nagpapagawa ng bahay. Ayan, tignan natin kung sasakay sa Auntie Ligaya at si Auntie Pasing sa tricycle at kinakabahan daw sila. Ano mga tita, magsakay kaya?
Oh, magsakay na kami. Magaling na. Ikaw muna.
Parang alanganin man kayo.
Ba't parang may harang man?
Parang takusa ka man, ante.
Doon kaya sa likod.
Takot ka, ante?
Dalaw tayo sa likod.
O, doon ka sa likod para magtalon ka na lang. <laughs>
Para madali lang ako magtalon.
Oo, tama eh.
Binta mo pa eh?
Ha? Hawakan mo nga rin daw.
Binta mo pa. Guys, paalis na kami guys. Papunta kaming Guico. Shifting ang driver. Ngayon pa lang man ako nga rin magsakay.
Wala ka nito. May place.
<laughs>
First time ko pa mapunta ng bukid. Baso.
Baka
Paano ko magbubuhat tayo?
mahirapan kang magpakilo-kilo doon ah.
Pasay.
Yan. Pasakay na kami. Ayan na si Tita Ipeng.
Magkapit ka.
Dito lang ako sa likod niya, baka kuan maglundag ako. Ayan ang mga kasama kong marites. Joke lang. <laughs> Ayan.
Patubig tayo ng pan.
Ngayon lang ako magsakay kay Tita Ipeng.
Sabi mo, ante, ayaw magsakay.
Subok-subok lang ah.
Si JJ ayaw niya may mga ganto-ganto eh. Yung may mga checkpoint-checkpoint. Sabi, pwede nga raw na ano.
Gusto niya diretso lang. Kung nga din magtuto ng ganyan.
Kaya niyo to? Madali lang.
Saan ang ginahawakan mo na mukha?
Dito oh.
Ayan ang pangpahinto, pangpalakas.
Ito.
Saan ang kuan yung preno?
Dito, kabilaan man yan. May preno.
Labay ko na siguro ah. Nang lumagbat, ang magpanag ko.
Nakarating na kami Agre kahapon ng Tipasay.
<laughs>
Nakarating kami Agre. Kahapon.
Magpunta tayo! Nagpagkain na gano'n ay sa bayan yung sa nakahaba yung ano
Pwede ah. Pero doon lang po sa may kuwan kay mahirap, hindi ko paano makipagsiksikan.
Huwag ka gaano dito sa gitna.
bukas na yata, dispira
Huwag ka gaano dito sa gitna eh. Huwag mong
Ay na nga po ng kagabi.
kunin yung tila dyan sa kabila.
Hindi pa.
Diyan hiya daw, magpunta sila. Lalagay na na.
Ayan, ayos na guys. Kahit tatlo lang kami guys. May tricycle na kami. <laughs> Hindi
Sana makapasok tayo sa...
na tayo maglakad. Marunong na si Peng. Bago si Gigi.
Oo.
Hindi namin kasama guys si Gigi. At marami pa siyang gawain muna.
Isubukan nga namin magdaan-daan sa mga sigsag at kuwan. Tapos nagpunta pa kami ano, Naitan.
Oo.
Yung sa may tulay ay.
Hindi ko pa nakita yung tulay doon sa Naitan.
Okay, hindi ka ba nagsama na?
Hindi ako nagsama noon ah.
Wala nang tubig.
Baka hindi mo man kaya ang papasok.
Subukan eh.
Hindi na tayong kuwan.
Ngayon lang ako magdaan sa rough road.
Prino mo na eh kung hindi kuwan.
Ang tapo ako, nanti pa sila.
<laughs> May pahinto man. Basta't may prino.
Kalalaki pa man ng bato dito.
Basta't may prino ka lang ah.
Pag dyan pa man sa sidecar magalaw.
Kaya lang parang hindi ako marunong sa kung may sidecar siguro mabigat.
Magalaw, eh ano lang siya, dapat ito, oh, makontrol mo.
Pero mahirap to sa taglan. Pag ano, maputik, hindi pwede.
Nag-drive.
Tumaba pa naman niya, parang nagsaya.
Tita Pasing ang nakasakay sa tricycle. Tatlo lang kami, guys. <laughs> Maglundag na si Batang Tita na. <laughs>
Baka magtapok eh. <laughs> Sa may kalabaw.
Mahirap maglundag dyan at may harang.
Hindi ka makahanda.
Wala eh. Patid ka dyan ng pamo dyan eh. Ayan.
Nakarating ng ligtas.
Awa ng Diyos, guys.
<laughs> Anante pa sa kinabahan ka?
Wala.
<laughs> Kinabahan siya doon sa may papasok eh. Ano kasi eh, malalaki yung bato kaya magalaw.
Ay. Ayos man.
Ano, i-rate mo naman yung pagmamaneho ko, ante.
Ah, oo.
Ayos na.
Ayos naman.
Basta't na hina-hina lang muna ah.
Oo, sa ano lang muna tayo. Ang patakbo lang namin minsan, 30, ganun, 20.
Alalay lang muna ang takbo.
Alalay lang.
Lagyan na natin itong tubig.
Siyempre, hindi pa tayo ganun ka-veterano.
Nakaduma ko sila.
Nung ano guys, nung kinuha namin tong sidecar, umulan pala dito. Mga ano din, mga kalahating oras din daw umulan. Malakas din daw.
Dahil lang sa mo ito, nagbangsit mo siya.
Yan, ano tayo dito, magagata ang aloy. Na aloy na aloy. Lagyan natin ng talong.
Ano ko hindi nalipat ang nagalap pag
Parang hindi man lang nadagdagan nung nag-ulan eh. Itong fish pan.
Isang oras sana na.
Bagong haircut ka, tita ah.
Ah?
Pinarepair mo yung gupit ni Ate Joanne.
Halika, gupitan kita, sabi niya man, di nagpagupit ako rin eh.
And guys, pasensya na kung ano, madalang kaming makapag-upload. Gawa nga ng itong init ng panahon dito sa amin. Grabe, hindi kami makalabas talaga. Naglalaro na lang sa ano, 42 to 45 degree tong ano namin, heat index dito sa Mindoro. Grabe. Makapatay na yung init niya eh.
Kunin na natin yung saging. Pwede na siguro.
Ay, ante, baka ano na yung langka dyan?
Wala nang natira, wala nang bunga, inubos nila.
Ha?
Ewan kung mayroon pa.
Kala ko ba naman may ginapahinog tayo dyan?
Wala na eh.
Oo, kabibilog pa naman.
Kaya nga, lagyan din natin ng dried na apyas.
Ewan eh. Silipin ko nga kung may bunga.
Kalalaki, niluto pa nila yan.
Buti na lang ngayon mahangin-hangin pa. Kahapon wala, kainit-init nang wala pang hangin, ha? Ewan, matay tao. <clears throat>
Sa amin may pagkurong kami tayo, hindi ko ginagamit sa purol.
Ang ano niya pa man, oh, ampas niya na, ano, may apoy, parang may apoy eh.
Oo, yung hangin niya ay kainit din.
Daw hindi ko makagwantay sa may bahay. Kung ang ano,
Kahit nga sa ano eh, mahangin-hangin.
Buti nga dyan at maganda-ganda, walang
ano maganda, galing ang hangin ba na pagkanaan, pababa, abo.
siminto na kanya.
Buti dito oh, medyo mahangin-hangin.
Ito kanya, ayos to. Ang dapya naman ng hangin, grabe.
Kahit sa bahay eh, ang bugan ng electric pan eh kainit.
Init. Siyempre, sip-sip ng electric pan yung ano eh. Ang init.
Wala kang mapwistuhan eh.
Yung usok.
Kung hindi namatay dyan, ginagutang sa
Awon na. Ito pa iya bago ba ang gilid. Kaya nga bala ko rin may naglubid na kina ng ano, tumukan ko sa gilid. Ano ko sila dyan ah. Lubid na ginamaga.
ay, magmatulog, maging makalang.
Ay,
Hello.
Magmerienda muna tayo.
Talagang nakaka-addict mag soft drinks ngayon eh, no, ante?
Talaga eh.
Lalo't ganito ang panahon.
Lalo gana, magitagtatarabaka na, manang magaling malpasindag
Na, nagima.
Lalo na kapon, nandito kami, napapainom ako.
malaw.
Eh, na.
Ayan, magprito rin tayo ng talong tapos iibabaw natin to sa ginataan. Masarap to. Ayan mga ka-dragon, magmerienda muna tayo habang
Minda muna.
nagluluto. Sarap sana yung cook mamaya eh. Pagkakain, no? Nung nagkwan kami sa may tulay.
Ang tabang man kung lagyan mo ng hilaw.
Masarap kasi pag malamig na malamig. Naubos namin, tatlo lang kami. Isang litro. Habang gakwentuhan kami. Ah.
Kalahati lang.
Ay, ginatang ko di mga saluyot, may sarapot di saluyot, di 30. Ay, bitaw, 35. Patong okra.
So ayan guys, nakarating ang ano dito. <laughs> Shopee. Sa bukid, nagulat ako. May parcel ako nakarating dito. Hindi man lang binayaran ni Papa eh. Yung kwan yan eh, mga salamin sa tricycle.
Yan.
Oo. Magmerienda ka muna dyan, kuya.
669.
Habang inaantay mo ako. 669? 669. Para makakuha ako ng exact amount.
Hindi ka taga Bicol.
Di yata pwede paggisaan niya.
Kaya lang medyo mabagal lang siya.
Ganun.
Merienda ko muna ako.
Ate mo bali nga pagkuanan pag
Nagpilit ka mo, di mabalin na. Nagadulaw na mantika na. Sayang.
Sayang din. May tapon mo.
Ano nila ya?
Ito ah.
Lagyan natin kaya ng yelo.
May palisdaan po yan. May laman po yan.
Mayroon.
Meron na, wala nga ang pagkuhan ng tubig na. Babaw na.
Yan o, coke.
Sige.
Merienda.
Pinandar naman, hindi patay man.
Patay po.
Namatay ang makina.
Ah.
Sira na naman daw.
Ay, doon po galing sa labas yung tubig.
Hindi ano.
Doon sa gateway.
Balon po.
Ayan o, may tinapay dyan.
Ah, sige po. Ano po?
Kailan sila magluwas ay?
Sa
Bukas. Bukas madaling araw.
Bukas na eh. 29.
Hmm? Oo.
29 ngayon eh.
Oo, di ba 30 lang bukas? Ay, kuwan, wala nang 31.
Bukas.
Buti kami ng pagkain baboy niya na yan eh.
Ayan guys. Lagay na namin itong isda. Parang hindi na yata ako marunong magluto ng ganito. Ah, saan na yung isda ah? Buri ka. Ito na, wala yata tayong patis ah. Wala. Hindi naman kasi naputol-putol itong isda.
Meron oh ito.
Sige po. Salamat po.
Check na natin.
Ito guys, oy, sarap.
Wow, sarap naman. Pinapunta niya pa talaga yung rider dito eh. Okay.
Wala sa yelo na pa, naghihilo sa sayang.
Kwan yun eh, mga salamin sa tricycle.
Yes,
Oh, wow. Nagmamantika na.
Kaya nakita na yung mantika na.
Ayan guys, sa sobrang init, naligo na si Papa sa ano, patubig. Sumunod siya dito sa bukid dahil walang nagluto sa bahay.
ano to sa lambilis kinwal daw. Sabi pala.
Buti dito, mahangin-hangin.
Idadang na, di nakatimbang nga danom. Kapudo na di init.
Okay guys, let's eat. Oh, sarap ng ano oh, ginataan.
Ay, maabot.
Sarap matulog dito. Dapat pala dinala ko yung duyang ko dito.
Nagaduma natin nakita na.
Dito sa gitna.
Sige.
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw.
Oo.
Magaan po na itong lakas sa paglilingkod sa iyo. Hinihiling po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen. Kain tayo mga ka-dragon.
Kain po tayo, guys.
Gigi, mangan tayo.
Mga Gigi.
Saan na yung talong?
Hindi na nga tayo.
Parang di ko na mahanap yung talong ah.
Hindi na nga tayo. May hindi pa nagpunta, wala na.
Tatlo na lang kami.
Tatlo na lang.
Siyempre, may araw din na busy.
Busy.
Katulad na tayo.
Kayo nga din daw minsan busy, di.
Oo.
Mag-absent din ka.
Siya rin ang busy.
Ganti-ganti lang. <laughs>
Gantihan lang yan. <laughs> Gantihan lang yan. Hindi lang nanay ang busy, pati anak busy.
Ano yun? Ganti-ganti na walang ganti.
May sandok kasi tayo yung brown.
Ito.
Yan na.
Mura naman pala. Hindi. Ang sama di tarong lang.
Ayun na, yung talong. Dapat kasi hindi yung huli to.
Yung talong sa akin.
Ang paboritong ginataan ng Ligaya.
Yung talaga. Hindi ako nag-ulam ng ari. Dito na lang sa baw eh. Talong. Adawat kasi ngayon. Para hindi nasunog. Muntik masunog pa.
Ay, ayan, gusto ko lang po palang magpasalamat kay Sir Gayam sa binigay niyo pong pa-birthday sa akin at kay Balong. Yan. Thank you so much, Gayam. God bless you more po.
Ingat po kayo dyan.
Tapos pala
Doon ang mag-uot dyan.
magbiyahe sila ate pa punta ng Manila. Kasama si Papa. Si Ate Aisa kasi papa-check up niya yung ano niya,
Sir.
goiter. Tapos si Papa, bibili daw sila ni Kuya Dan ng mga gamit sa ano, makina, mga pyesa.
Doon maabutan ng birthday ni Pangyang Yang.
Kunin ako ng talong.
Sarap ng talong, malamuyot.
Bago kasi.
Puro ko na ang nakuha ko kasi eh, ito oh.
Sarap to itorta.
Puro kuan. Kamyas.
Panakabit ko. Umpisa.
Kasarap talaga ng kain ng tiligaya pag ginataan.
Kahit sabaw lang na ginataan. Ayos na sa akin.
Lutuan mo ng ginataan si Sir Willie pag nagpasyal tayo.
Ano mo.
Mahilig po ba kayo sa ginataan, Sir Willie?
Para sa pang maraming dyan sa Batangas.
Hindi kasi ako mahilig sa ginataan kasi.
Kung may talong sana di. Pakuha.
Pag yang kuan, kung kalabasa, bago kuan yun, gusto kong gataan.
Gulay, no? Ang laki ng katawan ng mga kambing, oh. Mga buntis to, kalalaki. Kinain nyo na yung aming subitaw. Kambing yan ng aking uncle. Uncle Ladjo. Yan, tignan natin guys yung baboy ni Yan Yan kung malaki na. Yan Yan Pot Pot. Hello. Laki na rin pala eh. Ito naman guys yung native na native baboy, native na baboy. Ayun guys, idlip lang muna kami. Maya pa uwi na rin kami. Dito muna kami at mainit sa baryo. Ayan, kasi binabantayan namin yung
Daman na.
patubig. Minsan kasi humihinto. Walang lumalabas na tubig pero maandar naman yung makina. Kaya ako ang taga-sigaw doon kay Kuya Efren.